May nabingwit nga pala akong palos sa ilog na umapaw. Eh nakabili na nga pala ako ng ulam, kaya naman na ginawa ko, pinamahagi ko na lang. Ngayong araw nga pala ay naisipan ko magbingwit. Meron kasing malapit sa aming ilog na umapaw. Ang balita ko nga pala ay meron daw nahuhuli ng mga tilapia pati mga hito. Kaya naman kinuha ko na nga si Trixie. Dahil yung mga sasakyan natin ay nauna nang lumikas. Bago ang lahat, meron nga pala ako nakalimutan. Bali kukunin ko muna pala yung ating kapote. Syempre para makaiwas tayo sa sakit, maya maya kasi ulan dito. Bagong bili nga pala itong kapote ko, tingnan nyo naman, nasira agad. Di bali na, susuotin pa rin natin. Kaya naman mga katampi, samahan nyo nga pala ako mamingwit. Bigla nga pala ako na curious kung ano mga klaseng isda ang aking mahuhuli doon. Sa akin nga pala ay walang hadlang kahit baha sa amin. Nandito na nga ako sa clubhouse kung saan ko tinago yung aking mga sasakyan. Siyempre, itatabi ko muna si Trixie at mamimili nga pala ako kung ano ang gagamitin ko. Mas gusto ko nga pala gamitin si Ready. Dahil ready nga pala siya sa lahat ng mga biyahe. Bale, ikakandado ko nga pala si Trixie, baka kasi biglaang mawala ito. Mas maganda na yung safe ka, diba? So ayan mga katampi, okay na. Tara simulan na natin ang biyahe. Meron nga ako dito na daanan na medyo baha din, kaya naman kabato 20 ako. After that ay nakarating na nga ako dito sa ilog na umapaw. Sa unang bungad, ang dami nga pala namimingwit. Kaya naman makikisabay na nga din ako.
Wala pa pala akong bulate.
Buti na lamang may nakita ako ditong bulate. Kinuha ko na nga itong fishing rod ko at sisimulan ko na nga pala na mamingwit. Subalit nga mga katampi ay nadadala yung aking pamingwit. Medyo may kalakasan nga pala ang agos dito.
Ayun mga katampi dito, tamang bingwit ako, guys.
Kaya naman dito na lang ako sa gilid dahil meron ako nakikita dito na mga tumatalon. Kaya naman sobrang saya ko, baka makabingwit ako dito. Mahigit isang oras nga pala ako namimingwit, kaso nga lang tinatalo na nila ako. May nakakilala nga pala sa akin dito, kaya naman shoutout sa kanya. Dito nga ay mag-uubad na nga ako ng kapote dahil naiinitan na nga ako. Medyo naiinip na nga ako, kaya naman iiwanan ko muna ang aking pamingwit. Dahil bibili muna ako ng ulam namin para mamaya. Medyo matumal kasi ang pagbibingwit mga katampi, kaya naman bibili na nga lang ako. Dahil may bagyo, uso na naman ang mga bangus. Eh wala naman ako mabibingwit na bangus sa amin. Yung katamtamang laki nga pala yung aking bibilin para magkasya sa amin. Okay na siguro to mga katampi, maganda partneran to ng talong. Kaya naman bumili na nga ako. After that nga mga katampi ay babalik na nga tayo. Excited na nga ako balikan yung aking biwas, baka meron na tayo mahuli. Sa aking pagbalik, dumami na nga pala yung tao and then kukunin ko na nga pala yung ating biwas.
Wala, wala, may huli ako. May huli ako, guys.
Ayos!
Kanina lang.
Grabe yung nahuli ko dito mga katampi, talagang nabigla ako. Expected ko na makakahuli ako dito ng hito at tilapia. Sa hindi ko inaasahan, palos ang aking nahuli. Dahil nakabili na nga pala ako ng ulam, kaya naman ipapamigay na lang natin to.
Sa dami namimingwit dito, bale isa lang pala ang ating mabibigyan. Nakita ko nga dito si Tropa, medyo wala pa siyang huli. Kaya naman, ibibigay na lang natin to para meron siya pang ulam. Sabi nila masarap daw yan sa prito, pati adobong palos. Kaso nga lang, hindi pa nga ako nakakakain noon. Ano kaya lasa nun? Dito nga habang kinukuha, masyado siya madulas, kaya naman yung isa ay kumuha na nga ng plastic. Para sa ganon ay mahugot namin yung sima. Grabe mga katampi, in the first time ay nakahuli pala ako ng palos. Kaya naman hanggang dito na lang ang ating kwento sa ngayong araw. Bukas ulit.
What's up mga katampi? Meron nga pala akong bagong laro na ipapakilala sa inyo mga katampi. Ito nga pala ay Epoch Game mga katampi. Ayan o, Epoch Game mga katampi. Ngayon, lalaro ko nga pala dito yung mines. Ayan mga katampi. Ngayon, pipili ka lang dito mga katampi ng mga box na yan, and then pag bomba, edi sabog. Yung ganon. Pag coins, panalo ka mga katampi. Tataya tayo agad ng 10 piso guys. Yan. 10 piso guys, oh, ayan oh. Yan, taya natin 10 ah. Iwasan mo na yung bomba guys. Start na natin guys, ayan oh. Isa pa, isa pa. O, di ba? Withdraw, may 11 pesos ako, oh, ayun oh. Oh, isa pa, isa pa, isa pa. Oh, isa tuloy natin oh. Ayun oh. Withdraw agad. 11 pesos agad oh. Oh. So ano pa hinihintay mo? Nasa comment section ng link. Rrrr!